Hi everyone, in behalf of Kapurong Tagalog PH channel, we are here now in Muzik Beetz channel to show you one the best drama and action story we present now to everyone. Pero bago tayo magsimula sa ating palatuntunan, kung bago ka pa lang sa aking channel, isang subscribe naman, kaibigan. Maraming salamat po. Huwag na nating patagalin pa ang pinakahihintay na storya ng buong Pilipinas na pinamagatang Magkabilang Mundo.
Na pinagbibidahan nina Lourice Jusay at Ethan Monteberde. Si Lourice ay isang anak mahirap at simpleng guro. Si Ethan naman ay isang anak mayaman at negosyante. Ating tuklasin ang landas ng dalawang magkaiba ang mundong ginagalawan nila dito lang sa Muzik Beetz Story.
Isang paalaala, ang mapapanood or mapapakinggan niyong kwento ay pawang kathang-isip lamang at walang katotohanan. Just for entertainment, only ika nga. Wala nang paligoy-ligoy pa. Simulan na natin.
Nagsimula ang kwento sa kasalukuyan na malamig ang panahon.
Sa isang mataong lungsod may dalawang taong magkaibang magkaiba sa kanilang pamumuhay at pananaw sa buhay. Si Lourice, isang masipag na guro sa isang pampublikong paaralan, ay may simple at tahimik na buhay. Ipinagmamalaki niya ang kanyang kakayahan na magturo at ang kanyang pangarap na makapagbigay ng inspirasyon sa mga batang nangangarap din. Samantala, si Ethan, isang matagumpay na negosyante, ay nabubuhay sa mundo ng karangyaan at kapangyarihan. Sila ay para bang nasa magkaibang dulo ng mundo. Nagsimula ang lahat sa isang tagpo sa kalsada. Si Lourice ay nakapila sa isang maliit na tindahan ng pagkain sa kanto nang biglang dumating si Ethan sakay ng kanyang mamahaling kotse. Napatingin si Lourice, namangha sa kinang ng sasakyan, pero agad rin niyang binaling ang atensyon sa kanyang binibili. Nakita ni Ethan si Lourice sa gilid ng kanyang mata at sa hindi inaasahang pagkakataon, nagtagpo ang kanilang mga mata. Parang may kumislap na tila isang kakaibang damdamin. Dumaan ang mga araw at nagkataong pareho silang nag-enroll sa isang seminar tungkol sa personal na pag-unlad. Si Lourice ay nagnanais na maging mas epektibong guro, samantalang si Ethan ay nais matutunan ang pamamahala sa kanyang tauhan. Naging magkatabi sila sa seminar at doon nagsimulang mag-usap. Hindi akalain ni Lourice na ang lalaking tila may makapangyarihang presensya ay mapagbiro rin pala at may malalim na kaalaman sa mga bagay. Habang nag-uusap, napansin ni Lourice na may kababaang loob si Ethan, na sa kabila ng kanyang tagumpay ay mayroong mga simpleng bagay na hindi pa rin niya nauunawaan sa buhay. Si Ethan naman ay nakaramdam ng kakaibang kaginhawaan sa piling ni Lourice. Hindi tulad ng mga babaeng nakakasalamuha niya sa kanyang mundo, si Lourice ay hindi nagpapa-impress. Siya'y simple at totoo.
Sa kanilang mga sumunod na pagkikita, natutunan nila ang mas marami pa tungkol sa isa't isa. Ipinakilala ni Lourice kay Ethan ang kanyang mundo. Isang buhay na puno ng kasimplehan, kababaang loob, at pagmamahal sa kapwa. Sa tuwing dinadala ni Ethan si Lourice sa magagarang kainan at magarang lugar, natutunan naman ni Lourice ang pagkakaibang dala ng karangyaan, ngunit hindi siya nasisilaw dito. Isang gabi, matapos ang kanilang hapunan, nag-usap sila sa ilalim ng bituin. Napag-usapan nila ang kanilang mga pangarap, mga nakaraang sakit, at ang takot sa hinaharap. Sa gitna ng kanilang kwentuhan, di sinasadyang magkadikit ang kanilang mga kamay. Pareho silang kinabahan, ngunit walang gustong umatras. Doon nila naramdaman ang damdaming tila noon pa nila hinihintay. Subalit hindi naging madali ang kanilang pag-iibigan. Maraming mga pagsubok ang kanilang hinarap, lalo na sa mga mata ng kanilang mga kaibigan at pamilya. Ang mundo ni Ethan ay hindi handang tanggapin ang isang simpleng babae tulad ni Lourice. Ang mga kaibigan ni Ethan ay nagtataka kung bakit niya nagustuhan ang isang babaeng hindi man lang bahagi ng mayamang lipunan.
Gayun din, si Lourice ay pinagsasabihan ng kanyang mga kasama at kaibigan na baka hindi niya kaya ang mundo ni Ethan. Hindi naman lingid sa kanyang kaalaman na napakalaki ng agwat nila sa isa't isa, ngunit hindi niya kayang pigilan ang kanyang puso na magmahal. Naging matatag si Lourice sa kabila ng mga hadlang dahil alam niyang tunay ang kanyang damdamin. Isang araw, ipinasya ni Ethan na dalhin si Anna sa kanyang pamilya. Subalit ang ina ni Ethan ay tahasang ipinakita ang kanyang pagkadismaya. Sa kabila ng kabutihan at simpleng ganda ni Lourice, hindi ito nagustuhan ng kanyang ina. "Ethan, kailangan mong isipin ang iyong hinaharap. Hindi siya ang babae para sa'yo," pahayag ng ina ni Ethan na sumugat sa damdamin ni Lourice. Naging mahirap ang mga sumunod na araw para sa kanilang dalawa. Si Ethan ay naguluhan. Alam niyang mahal niya si Lourice, ngunit hindi niya rin gustong magkasira sila ng kanyang pamilya. Si Lourice naman ay nagpasya na magpalamig muna, hindi dahil sa ayaw niya kay Ethan, kundi dahil sa respeto niya sa kanyang sarili at sa kanyang prinsipyo. Ngunit habang sila ay magkalayo, lalo lamang tumibay ang damdamin nila para sa isa't isa. Sinubukan ni Ethan na bumalik sa dati niyang mundo, subalit hindi na ito ang dating masaya at makulay. Sa kabila ng karangyaan, parang may kulang sa kanyang puso at alam niyang si Lourice ang nawawala sa kanyang buhay. Lumipas ang ilang linggo at isang gabi, hindi na mapigilan ni Ethan ang kanyang nararamdaman. Tumungo siya sa bahay ni Lourice, dala ang isang bulaklak na simbolo ng kanyang pagmamahal. Niyakap niya si Lourice ng mahigpit at sinabing, "Hindi ko kayang mawala ka. Pipiliin kita kahit gaano pa tayo kalayo sa isa't isa."
Hindi Hindi ko kayang umibig muli. Habang buhay na lang kitang hihintayin. Kasi kailangan ko ng iyong pagmamahal. Gusto ko'y totoo, tapos magtatagal. Ako'y piliin mo, di ka masasakal. Tapos tuwing gabi lagi kang ipagdarasal.
Oo, ako'y pinagpala, natagpuan ko ng hinahanap kong dalaga. Siya ang Diyos at Diyos at Diyos ng buhay ko.
Nagiyakan silang dalawa at sa gabing iyon ipinangako nila sa isa't isa na gagawin ang lahat upang mapagtagumpayan ang kanilang relasyon. Walang ibang makakapigil sa kanilang pagmamahalan kahit pa ang mga hadlang sa kanilang paligid. Nangako si Ethan na ipaglalaban niya si Lourice kahit ano pa ang sabihin ng kanyang pamilya. Sa muling pagtanggap ng kanyang pamilya sa kanya, ipinaliwanag ni Ethan sa kanyang ina ang kahalagahan ni Lourice sa kanyang buhay. Hindi madaling matanggap ito ng ina ni Ethan, ngunit kalaunan ay nakita rin nito ang pagiging masaya ng kanyang anak at sa wakas, natutunan niyang buksan ang kanyang puso para kay Lourice.
Ika'y dumating na parang ihip ng hangin. Ako'y nakahinga dahil sa'yo. Dito ka lang sa puso ko. Kung ito'y pag-ibig nga, takot ay di nadama. Dito ka lang palagi.
Naging masaya ang kanilang mga araw, ngunit hindi rin nawawala ang mga pag-aalinlangan. Ang mga mata ng lipunan ay palaging nakatutok sa kanilang relasyon. Ngunit sa kabila ng mga mata at chismis, naging matatag sila sa isa't isa. Ang pagmamahalan nila ay parang dalawang mundo na nagkatagpo at hindi na muling maghihiwalay. Dahil sa pag-ibig ni Ethan kay Lourice, mas natutunan niyang pahalagahan ang mga simpleng bagay sa buhay. Natutunan niyang ang tunay na yaman ay hindi lamang nasusukat sa material na bagay, kundi sa pagmamahal na ibinibigay mo sa mga taong mahalaga sa'yo. Si Lourice naman ay natutong mangarap ng higit pa at lumaban sa mga hadlang sa kanyang landas.
Palad ay basang-basa ang kita ba'y damang-dama sa'king kalamnan, punong-puno ng
Pananabik at ng kaba, lalim sa aking bawat paghinga. Nakatitig lamang sa iyo.
Naglakad ka ng dahan-dahan sa pasilyo tungo sa
Lumipas ang mga taon at nagpasya silang bumuo ng sariling pamilya. Sila'y nagpakasal sa isang simpleng seremonya kung saan ang kanilang mga kaibigan at pamilya ay nagtipon. Sa kabila ng kanilang magkaibang mundo, nagtagumpay ang kanilang pag-ibig at pinatunayan nilang ang tunay na pagmamahal ay kayang pagtagumpayan ang kahit anumang hadlang. Ang kanilang buhay ay puno ng saya at lungkot, ngunit sa bawat pagsubok, lalo lamang tumibay ang kanilang pagmamahalan. Naging inspirasyon sila sa mga taong naniniwala sa pag-ibig kahit ano pa ang mga pagkakaiba. Natutunan nila na sa tunay na pagmamahal, walang makakahadlang, kahit pa ang magkaibang mundo. Si Lourice at Ethan ay naging simbolo ng pag-ibig na hindi nasisilaw sa material na bagay, kundi sa pagtanggap ng bawat isa kung sino sila. Ang kanilang kwento ay nagbigay ng pag-asa sa marami, lalo na sa mga taong naniniwala sa pag-ibig sa kabila ng magkaibang mundo. Sa huli, natutunan nila na ang pagmamahalan ay hindi lang para sa magkatulad na mundo, kundi para rin sa magkaibang mundo na nagtagpo at nagpasyang magsama.
Ooh, it's beautiful life. Forever I'll stay by your side. Beautiful life, 'cause we're standing under the same sky, even though we are worlds apart.
Hello, hello guys, isa na namang kwentong makapagdamdamin ang ating natunghayan ngayong araw. Ang masasabi ko kay Lourice at kay Ethan, pinatunayan niyong hindi hadlang ang katayuan sa buhay upang magpatuloy kayo sa inyong relationship, talagang puso ang nanaig sa laban na kahit ano pang hadlang walang makakapigil. Kahanga-hanga kayong dalawa. Nakaka-inlove naman po. Bago tayo tuluyang magtapos sa ating kwento, shoutout sa ating magigiting na bida ngayong araw, Lourice Jusay, simpleng guro na nanggaling pang Batangas at si Ethan Monteberde na ubod ng yaman at mapagkumbaba na galing pang Northern Samar. Binabati ko rin ang ating mga masusugid na tagapanood, ABCM Channel, Maris Calmorin, Manilin Figuracion. Maraming salamat po sa inyo. Abangan ang ating susunod na bidang magaganda, ABCM Channel at Ate AC. Hanggang sa muli, maraming salamat sa suporta.